Kita nyo? Yung gagawin natin ngayon, etong gulong na to. Itong gulong na to ay Pirelli Angel Scooter. Ang sukat nito ay ninety eighty. <clears throat> Makapal pa to. Ayan o. Makapal pa. Ayan o. Makapal. Problema nito, hindi na kinain ng tire sealant itong butas to. Ayan o. Focus natin. Ayan. <clears throat> Saka gilid kasi kahit pangpasak, hindi talaga kaya siya ng ano, tire sealant, saka ng pamasak. Sa bandang gilid kasi siya tinamaan. So ginamitan nila nito para bumuka, para mamaya sasalang natin siya dun sa lutuan. Sa ba yung lutuan? Tara, puntahan natin. Nakita niyo ba yung plancha na yan? Yung pangluto na yan? D I Y lang yan.
Tauhan ni Aquino ni Lacson sa kayo mga
D I Y yan ni ano, ni tatay.
Kalmado ka ba?
Kung nabubuhay ako nung ano, nung ginagawa niyan, baka binidyohan ko na yan eh.
Dito pa ako.
Ayan o.
D I Y.
Iba ang pagkakagawa ng ano nito, eh no. Pag nag-lock, sinigpitan, para siyang puller na pabaliktad.
Dito, A J.
Sa gilid kasi tayo ng ano eh, kalsada, kaya maingay. Ano yan, may oras yan. Orasan mo son, ah, one minute and thirty seconds. thirty seconds.
Partisikan.
Yan.
Pero
Oh. Oh, nahulog, nahulog, kinain, kinain ng ano. Disgrasya pa sa harap, oh, ayan oh. Oh, oras. one minute and thirty seconds. Luto na yan. Ayan, umusok na oh. Na, umusok. Nagkukwentuhan pa dito. Dito, shoutout sa'yo, Kawarley, sa ano. Ayun oh, nagkukwentuhan ang ingay nila oh. Narinig sila sa video natin.
Hindi pa, ngayon na uh, kasi wala pa nagkapataya doon.
Okay, tanggalin na natin. Yun na, tanggal na. Ito na. Yun oh, naluto na mga boss. Alright, lagyan natin ng tubig.
pag binasa mo kasi na ganyan, lalo siyang kakapit.
Hop, hop, hop.
Clock lang mo yung
Hop. Saan na? Saan na yung may butas? Ayun oh, naluto na oh. Ano bang ano?
Kailangan malamig para hindi lumubot.
Oh, kailangan malamig. Kakabit na natin to.
Papalamigin muna mga boss.
Ah, kakabit natin dito para pa-testing natin kung ano, kung may butas.
Kaya bibili tayo ng ice cream.
Okay, kabit na natin. <clears throat>
Saka papalamigin nga eh. Hello.
Yung susubukan nating gulong. Kinabitan na ng pito pang tubeless. Oh, ito ba isa oh, binubulkanize din oh. Ayun na, hangin na na. Hangin na na yung ano. Ay, sorry boss. Ayun na nga, ginamitan na ng putol na hose.
Ayun na oh. Nahangina na oh. Barbula. Lagyan na mo, son. Kung matigas na. Ayan oh. Ayan oh, matigas na. Okay na. Wala na siyang butas. Naluto na yung ano, yung butas niya. Alright. Testing na sa lubluban naman. Ayan, testing na natin kung ano. Ayan oh. Simula rito, ikot-ikot. Tuloy-tuloy lang. So wala na siyang bubbles. Ibig sabihin, wala na siyang butas. Alright. Ganun lang pala ang kailangan. Sayang kasi itong gulong na to, yung kapal po. Ayan oh. Para mapakinabangan. Pwede na natin siya ikabit sa motor.